Hi guys! Ayan, may itlog yung aming manok. Ang dami, 14 pieces guys. Ayan, nandito sa labas yung kulay itim naming manok. Meron siyang 14 pieces na itlog. Dapat 15 yan, nabasag yung isa. Ayan. Tignan natin yung isang manok namin sa loob ng bahay kung ilan ang itlog guys. Ito, 14. Ayan guys, itong nasa loob ng bahay namin ng itlog, ano, meron siyang 9 pieces na itlog. Ayan. Baka mamaya mangitlog pa to ulit. 9 pieces na to. Ang galing nila guys, diba? Ang dami naming itlog ng manok, nakakatuwa. Sana lahat mapisa. So, ayan guys, yung mga manok namin. Ayan. Yung mga nangingitlog. Ayun. <laughs> Ayan, itong itim guys. Na yan. Siya yung nangitlog doon sa nakasara. Sinarado namin kasi baka mamaya pumasok yung aso or kaya mabasa. Tapos, ito po guys, yung nandun sa loob ng bahay naman namin ng itlog. Ayan, dito sa kabila. Ayan guys. Tapos yung isa na to hinahabol, bulag, hindi siya pa nangingitlog. Tsaka yan yung aming tandang. Tapos ito guys, yung kinulong ko. Ayan, kasi inaaway nila to kaya kinulong ko dito. Ayan lahat yung aming alaga guys. Ayan, mga alaga namin. Tapos yung mga bibi namin, ayun, nilagay ko din dun. Kinulong ko, tatlo na lang natira. Ayan guys, nakakatuwa, 'di ba? Ayan, sana mapisa nila lahat yung aming alagang manok to. Mga itlog nila sana mapisa nila lahat. Nakakatuwa lang. Yan, dalawang yan. Sila na yung nangingitlog guys. Yung itim, yung dito sa labas, tapos yun yung sa loob namin. Nakakatuwa. Sana mapisaan nila lahat.